Hello, hello mga bes, kumusta kayo dyan? Ngayon po, papasalamat ako ng marami sa Diyos dahil tayo muling nagkita-kita mga kabes. Ngayon ay video natin ngayon tungkol dun sa gagawa tayo ng bamboo cage, ano po. Hindi katulad nung unang ginawa natin na tinalian lang natin ng alambre. Pero ngayon mga kabes, mas matibay na yung gagawin natin. Pareho lang yung ano niya, yung costing niya, pareho lang. Pero yung tibay nung gagawin natin, mas matibay siya dahil pinurmahan natin, after ng pinurmahan natin, lalagyan natin ng pako. Instead of tali na mga alambre, pako nang gagamitin ng mga kabes. Kaya mas matibay siya. Ano po? Kaya ngayon po mga kabes, samahan niyo ako. Gagawa tayo ng bamboo cage. Ayan mga kabes, sa umpisa pa lang, no, prepare natin yung ating mga kawayan. Isang tali mga kabes, nasa 150 lang. So ito, nasa dalawang tali lang yung kailangan nating kawayan mga kabes. O sumobra pa, may sobra pang konti. Ngayon po mga kabes, kailangan ito porma na ganito. Pupurmahan natin, ano po. Okay. Tapos yan mga kabes, kapag tapos na yung pinorma natin, yan, pag atin na siyang pagdidikitin, saka natin papakuan po mga kabes. Tapos ngayon mga kabes, after natin pinatong o pinagsama na yung dalawang nakaporma, papakuan na natin mga kabes gamit yung numero 1 na pako para hindi mababasag ang ating kawayan.
Tapos ayan mga kabes, after natin maipagsama yung dalawang nakaporma, ano po, kung mapapansin ninyo may butas dyan, ano po, dyan kasi gagawin natin pinakapintuan ng cage na ito, no? Bali 3 holes po ito mga kabes. Tapos mga kabes dito, division natin. Division na natin. Tapos sahig, dyan po nakapatong yung sahig. Ano? Ayan. Tapos mga kabes, kung mapapansin ninyo, yung pinakapaa nito, eh, maliliit na kawayan lang. Ginawa ko talaga yun mga kabes para hindi na tayo gagawa pa ng patungan. Iyan po yung unang division na ginawa natin. Ayan po. So gagawa pa tayo ulit ng division dito sa kabila naman. Ano po mga kabes? Kasi dalawang division ang gagawin natin para sa tatlong holes. Tapos dito natin papakuan mga bes, oh, para kumapit sa baba.
Kaya ayan na po mga kabes, nakaporma na yung ating cage. Bali sahig na lang at yung pinakatakip sa ibabaw. Ano po? Kaya ito mga kabes, mas matibay itong ginagawa natin kaysa nung nakaraan na yung tali lang. Ano po? Tapos tipid, tipid, napakatipid po ng materyales mga kabes. Tapos ngayon mga kabes, ito, gaya ng sinabi ko, ito, papakuha natin to, no? Yan, papakuha natin po para mas matibay po siya. Para kapit yung ating ginawang cage na, mga kabes. Mas matibay ito. Tapos ngayon mga kabes, siguro kung mapapansin ninyo, gaya ng sinabi ko noong una na ang gilid pinakapintuan mga kabes. Kaso nagbago isip ko, yung hindi ko na gagawin pintuan dito, tinakpan ko na po, pinatakpan ko na mga kabes yung pintuan. So mas maganda kasi sa ibabaw na lang yung ating pinakapinto mga kabes. Mas madali sila nating tingnan or kuhanin natin yung mga alagang rabbit na ano po. Kung nasa ibabaw yung pinakapinto niya mga kabes. Ayan mga kabes, finished product natin. Yung pintuan niya sa ibabaw na para mas madali po siyang, madali natin kunin ang ating alaga.